Good morning, everyone! Palabas po tayo ng subdivision at dadaanan natin si Maria kasi nag-chat na po siya na aalis na daw po kami. Sasamahan ko po siya ngayon para magbayad ng kanyang lupa o ng kanilang lupa ni Mara Mara. Ipo-fully paid na po nila. Nung nakaraan po kasi hindi namin na-withdraw lahat kasi nag-exceed na siya. So, babalik po kami ngayon Lunes sa opisina para bayaran na yung kanilang lupa. So, sabi naman po ni Gab, pwede nang dumiretso sa opisina kaya didiretso na lang kami doon. So, ayan, malapit na po. Pasok na ako dito sa kanilang compound. At dadaanan ko siya. Susunduin pala para makaalis na kami. It's already 11 a.m. na po. Sakto lang naman kasi maganda yung panahon ngayon, mainit. Sana lang po hindi umulan mamayang hapon kasi kalimitan po dito, mainit sa umaga tapos sa hapon naman ay umuulan. Yan, nandito na tayo. Mukhang nakapaglinis na. Maaga yata nagising si Maria. At nakapaglinis na po ng kanyang paligid. Pasok muna tayo dito sa kanilang bahay habang hinihintay natin siya. Nagbibihis pa ata siya. So, hintay lang natin saglit, guys. Upo muna dito sa kanyang bahay, sa kanilang bahay. Upo muna habang naghihintay. So, salamat po sa magandang panahon. Salamat din po sa kalakasan ng katawan ipinagkaloob sa atin ngayon ni Lord. And sana po ingatan kami sa araw na to ng aming paglalakbay. Nandito guys yung kanyang mga anak. Hindi pumasok. Kasi akala niya walang pasok ngayon. So, bukas na lang daw niya papapasukin. Malapit lang naman guys yung school dito ng kanyang mga anak. Ano lang, isang sakay lang. Tapos, ano lang din, tabing highway. And marami naman pong tricycle dito. Kaya, hindi masyadong mahihirapan yung kanyang mga anak sa pagpasok. Ayan, paalis na kami guys. Naghihintay na kami ng tricycle. Kasama ko na siyempre si Maria. Oy, hindi kami nag-usap ng damit guys. Pero, bakit pareho kaming naka-pink? Nagkataon lang. Yan yung kanyang anak na si Andre, yung kanyang bunsong anak, gustong sumama. Kaso sabi ko, hindi pwedeng sumama doon ang bata. Malayo din po kasi yung pupuntahan namin. After namin magbayad sa kanyang lupa is didiretso kami kay Sir Gab. And lagi ako may baon tubig guys kasi mauhawin. <clears throat> Ano ba yan? Mauhawin ako. Kailangan ko i-voice over to guys kasi pagtingin ko sa video ko walang sounds. Naka-off pala kasi naggamit ako kanina ng ano ba yun? Yung stick. Tapos nilagay ko dun sa ano, yun, hindi ko pala na buksan ng Bluetooth. Basta ganun yun guys, kaya kailangan ko i-voice over to. So ayan, nandito na kami sa bangko. Magwi-withdraw na si Maria ng pambayad sa kanyang lupa. And then after nito guys, pupunta na kami sa opisina.
Ayan, tapos, yan, tapos na pala. Tapos na po siyang mag-withdraw. And then, pupunta na kami sa opisina. Maghihintay kami ng tricycle. Dito na lang kami sasakay. Tapos, diretso na doon. Malapit lang po yun dito. Guys, ayan, doorbell, oh.
Ay, ano ba doorbell?
<laughs> Dito na kami sa opisina, guys. Magbabayad si Maria ng lote.
Tayo natin magbukas.
Come in, we're open. Sabi niya, come in, we're open.
Ay, hindi pa daw.
Ay, hindi pa daw. Hindi pa daw pala.
Ay, ay. Magbabayad pa kasi ako. Ay, sa loob.
So, ayan po, dito na kami. At nagbabayad na si
Ano, mahuhuli po yung middle sale.
Bayad na po si Maria. Nag-full payment na. Congratulations. Meron na siyang lupa. Ano po yun? 500 square meter. Natawa si Madam mo. <laughs> Ay, mali pala. Kulang ng, sobra pala ng zero. Ay, gusto ko rin mag-ice cream. Ayan, oh, nag-ice cream po kami at nainitan si Maria. Pa-blowout po to ni Maria at siya ay merong
Iba ang ano? Iba ang singaw?
Mainit sa labas. Ice cream po tayo, oh. Ayan, tapos na po si Maria magbayad. Alis na kami, ma'am. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Ano tayo? So, ayan guys, pupunta naman kami sa Alawihaw. Balita ni Maria kay, ano, kay kanyang agent, natapos na niyang bayaran yung, ano, lupa. <laughs> At bibisitahin ulit namin yung kanyang lupa. Baka po nagamasa na, guys. Malay nyo, idinamay ng mga nagagamas doon.
Magic.
Magic. <laughs> Baka pagdating namin doon, gamas na. Ay, naku. Thank you so much talaga. Sigal kami. Ayan si Kuya, oh. Yung driver namin, guys, sabi namin, Alawihaw. Tapos napakamot siya ng ulo nung pagsabi ko na 100. Pero pumayag man po siya. <laughs> Ay, si Kuya, oh. Ayan po yung naghatid sa amin, oh, si Kuya. Thank you, Kuya!
Mabait na driver po ng tricycle. Ang mura lang ng siningil niya sa amin. Ang mura lang ng siningil.